Hindi naman daw manghuhula ang veteranang aktres na si Miss Flora Gasser. Pero nalalaman daw niya kapag may paparating na ulan. Ang palatandaan daw ni Lola Flora, ang pag-atake ng kanyang arthritis.
Ay nako, napakakapal ng ulap sa langit. Tanda na yang uulan na talaga. Kaya medyo <laughs> halata ng kumikirot ng iyong mga rayuma.
Ang madalas nga raw niyang papel mula pa noon, ang pagiging kasambahay o kaya naman yaya.
Yaya, pahingi nga akong kape.
Ang kape.
Ay! Sorry po. Kayo pala may-ari ng bahay.
Mabuti, alam mo.
Kape po.
Naka-award nga ako po eh. <laughs> Noon pa, tagal, sa pagka-alalay ko. Laging mag-entertain ng bisita, magluluto. Eh, yun naman ang gawa ng kasambahay.
Pero ngayon, sa edad na 87 anyos, bihira na natin napapanood si Lola Flora sa pelikula at telebisyon. May isang sakit daw kasi siyang iniinda, ang rayuma. Ramdam daw niya ang pangingirot sa kanyang mga kamay at binti.
Po, nako, talagang mahirap na pag medyo gurang ka na. Marami ka nang nararamdaman. Kung minsan itong kamay ko hindi maano, maganyan.
Ayon sa rheumatologist na si Dr. Evan Silverio Vista, kung tutuusin, may mahigit sa 100 klase ng arthritis. At ang karaniwang nararamdaman ng mga nagkakaedad na gaya ni Lola Flora, ang tinatawag na osteoarthritis at rheumatoid arthritis. Ang osteoarthritis nangyayari kapag tila naupod na ang cartilage na siyang bumabalot sa dulong parte ng mga buto. Dahil dito, nagkikiskisa na ang mga buto na siyang dahilan ng pagkirot nito.
Ang osteoarthritis naman, sa mga matatanda rin to nakikita, ang naaapektuhan ay kalimitan yung mga tinatawag na weight-bearing joints. Ito yung tuhod, yung balakang, at saka yung mga ankles. Ito ay more of degenerative or part of aging or part ng pagtanda.
Kapag sinabi namang rheumatoid arthritis, ibig sabihin mayroong pamamaga sa mismong joints na siyang nagdudulot ng pananakit. Mas delikado raw ito dahil pupwedeng magdulot ng komplikasyon sa mata at puso ang rheumatoid arthritis. Dagdag ni Dr. Vista, may simpleng paraan din daw para malaman kung osteoarthritis ba o rheumatoid arthritis ang nararamdaman ng isang pasyente.
Usually, kapag ka osteoarthritis sa kamay, hindi common siya, no? Pero pag apektado ang osteoarthritis sa kamay, ang apektado yung tinatawag nating distal interphalangeal joint, yung pinakadulo na joint ng daliri or kasukasuan. Ang kasama kapag rheumatoid arthritis ang proximal interphalangeal joint, ang metacarpophalangeal joint, pati yung wrist, no? So ito yung wrist joint. Meron ding mga palatandaan sa tuhod. Kapag ka napansin yung tumataba yung tuhod, yun ay synovial thickening na nakikita sa rheumatoid arthritis. Yung loob nito, pag napuno ng laman, pannus formation, synovial thickening, rheumatoid arthritis.
Marami sa nakararanas ng rayuma, nagpapahid ng langis na may methyl salicylate. Epektibo naman talaga kasi ito para pansamantalang maibsan ang pananakit. Pero mga kapuso, may iba pa pala na pupwedeng gawin bilang pangontra sa rayuma. At yan ang mga ituturo mismo ni Lola Flora.
Pag medyo nagkaroon ka rin dito ng rayuma, ay kumuha ka ng planggana at lagyan mo ng mainit na katamtaman lang, huwag masyadong mainit, mapasaw ka naman, no? Timplahan mong kaunting asin.
Ang asin kasi ay mayaman sa magnesium na nakatutulong para gumanda ang daloy ng oxygen sa ating veins. Dahil dito, naiibsan ang pamamaga ng joints. Sinasabi nga na ang kakulangan sa magnesium kadalas ay nauuwi sa mga problema sa buto gaya ng osteoporosis.
Ay, praise the Lord, nawala ng kiroto. Pwede na talaga itong makipagsapalaran sa takbuhan.
At sa huling kontra rayuma tip ni Lola Flora, luya naman ang gagamitin.
At kailangan nating ibuhos ang luya. Maanghang yan, pero makakaaliw sa rayuma. Mga kapuso, ito yung tubig na pinakuluan natin sa luya. Ngayon, ibababad natin itong maliit na tuwalya para namang ipapahid natin dito sa ating sakit na rayuma. Kapahid natin yan para naman sa ganon, medyo makahinga ka ng konti sa rayuma mong.
Ang luya ay may anti-inflammatory properties din, kaya nakatutulong ito para maibsan ang pamamaga ng mga kasukasuan.
Pero paalala ng eksperto, if symptoms persist ika nga, magpatingin na sa doktor, lalo pat maraming klase ng arthritis at bawat isa may nararapat na gamutan.
Yung mga paunang lunas, pwedeng i-take na ng mga pasyente, pero importante malaan, ano ba yung klase ng arthritis nila? Osteoarthritis ba lang talaga ito o rheumatoid arthritis? Dahil ito ang magsasabi kung anong klaseng gamutan sa pangmatagalan.
Mga kapuso, sundin lang ang payo ng doktor, pati na rin ang tips na itinuro ni Lola Flora para maibsan ang sakit na dulot ng arayuma.